Ito yung ating uh, mixer at saka equalizer, ano. So dun sa unang video natin ay yung ating equalizer ginamit natin sa ating insert. So ngayon meron tayong viewers mga idol na possible po ba na mag-input daw tayo dito ng microphone dito sa input ng ating equalizer katulad nito, at saka mag-output tayo dito sa ating equalizer papunta sa line input ng isang channel ng ating mixer. So dito mga idol, nagsubok tayo ng ating dynamic mic dito na nag-mic input tayo sa input ng ating equalizer. So isang channel lang ginamit natin dito mga idol, ano. Tapos yung output ng ating channel kung saan tayo naka-mic input, so nagamit tayo dito ng isang uh, line input o channel ng ating mixer, ano. So pag nag-direct tayo mga idol sa ating microphone, so mahina yung output ng ating microphone. So dito mga idol, ano, mayroon akong ginawa dito na sinubukan ko maggamit ng B eight dito sa ating microphone na yung ating dynamic mic pinadaan natin sa ating B eight. So maganda yung labas niya idol at lumakas yung ating microphone output dito. So ganito lang ginawa ko dito mga idol, gumamit lang ako ng connector na pang B eight lang din, ano. Ito lang siyang ginamit ko idol na ating pang microphone, ano, yung itong microphone cord natin, dahil itong ating B eight sound card three point five yung pinaka microphone input niya. So ang ating microphone mga idol, pinadaan ko dito sa ating B eight para magkaroon siya ng effects na, no. So hindi na natin ginamit yung effects ng ating mixer. So dun sa viewers natin na nagsasabi na hindi daw totoo yung audio na ginamit natin dahil wala siya nakitang effects ng ating mixer. So hindi natin ginagamit yung effects ng ating mixer mga idol dito, lalo pag may ginagamit na tayong B eight sound card, ano. So dahil dito, uh, maganda na yung effects ng ating uh, B eight sound card. So dito idol, kung maganda ang effects o yung reverb nitong ating mixer, hindi na ako gagamit nito, nitong B eight sound card. So nakukulangan lang kasi ako idol, kaya nagdagdag ako nitong B eight sound card. So ganito lang siya idol, ano. Kung mayroon man tayong wireless microphone, so pwede natin dito gamitin sa ating uh, isang channel ng ating equalizer. Basta importante lang idol, maganda yung effects ng ating microphone dito. O kung may reverb man ng inyong mixer, so kahit wireless microphone na yung i-input natin dito sa ating uh, input ng ating equalizer. So ang kakalabasan niyan idol, para yung gumagamit tayo ng insert, ano. So hindi na natin kailangan yung send and return ng ating T R S connector, ano, o T R S cord para makagamit tayo ng ganong equalizer, ano. So ito idol, meron kasi nagtanong sa ating viewers, so ito susubukan natin kung pwede ba daw ang ganong uh, setup. So ito ang gagamitin natin sa ating dynamic mic mga idol, itong connector na to.
So ilagay natin itong X L R sa ating microphone. So dynamic yung ating ginamit dito mga idol. Tapos yung pinaka three point five, dito natin siya i-input sa ating condenser mic o mic one or mic two. So mic two ang gagamitin natin dito. So sa output ng ating B eight mga idol, itong gagamitin natin three point five to six point three five. So output tayo sa output ng ating B eight. Halimbawa, monitor output. Ayan, yung three point five. Tapos itong six point three five, ito yung i-input natin sa ating equalizer mga idol. So dahil ito yung ating magsisilbi na microphone, ano? So ito na, uh, dinaan natin yung ating microphone dito sa B eight. Ito ngayon ang ilalagay natin sa input ng ating equalizer. So dito sa output ng ating equalizer mga idol, so itong gagamitin natin six point three five to six point three five, ano? So dahil single channel lang ginamit natin dito, so ito lang ang gagamitin natin, single six point three five lang ito, ano. So output tayo dito sa channel one ng ating equalizer. Ayan. So gagamit tayo dito ngayon idol ng isang channel ng ating mixer. So halimbawa itong channel five. So line input tayo idol, ano. So six point three five kasi yung gamit natin. So line input tayo. So ito pala mga idol, mayroon pala ako ditong X L R male to X L R female, ano. So papalitan natin yung output natin dito na ginamit na six point three five ito. So palitan natin itong X L R connection. So para ang gagamitin natin dito na mic input, itong X L R na mga idol, ano. So mag-output lang tayo dito sa output na X L R ng ating equalizer. So pwede naman yung kanina idol, ano, yung unang ginawa natin, yung six point three five to six point three five. Pero ito ngayon, gagamitin natin dito para X L R mic input tayo gagamit. So output nitong equalizer. So mic input tayo dito sa ating microphone input na X L R, ano. So channel five ang gagamitin natin. Magiging volume natin dito, itong sa B eight natin, tapos itong fader ng channel five at sa pinaka main volume natin.
Check. Hello sound check. So ito mga idol yung ating microphone, dumaan ito sa ating equalizer. So nasa equalizer tayo nag-mic input nito, yung pinakalikod kanina ng ating equalizer. So ito mga idol, ano, ayan, magana yung ating band dito ng ating equalizer. So ayan pa lang yung volume natin dito. So medyo malakas yung ating microphone dito pag may B eight. Ayan. So isang channel lang ginagamit natin dito, itong channel one. Ayan. Check mic, hello sound, check, hello sound. Yan ang ating microphone.